Ito na siguro yung most awaited time ko at pinaka-exciting part dahil for today's video ay maghahanap tayo ng freezer na pwede nating bilhin.
Para sa ating Big Siomai. Kaya ito, umalis na kami, bandang tanghali na kami umalis ng bahay after work ng Papa Chad. Kaya pumunta muna kami dito sa may F C Homes para mag-canvas or magtingin-tingin kung magkano yung presyo.
Mas maganda rin kasi talaga muna mag-ikot-ikot or magtanong-tanong muna sa ibang mga shops para mabili natin kung ano yung talagang best price mga Mars para dun sa gusto nating bilhin. Ito, pagdating namin dito sa may F C Homes ay may inaalok sila na eight cubic. So tinignan namin, kaso nga lang medyo nalalakihan talaga ako at malaki talaga siya mga Mars at medyo mabigat din.
Nasa
Sa fifteen thousand nine hundred ninety-nine yung presyo nito. Meron din silang seven cubic kaso wala sila stocks, kaya ayun, di ko na muna tinignan kasi gusto ko talaga, syempre pag bibili tayo gusto natin yung bago talaga, bagong stock, hindi yung display. <laughs> Charot. Kaya ito sinukat-sukat namin, eh hindi nga talaga kasya yung eight cubic at malaki talaga siya mga mare. Kaya sabi ko, punta muna tayo dito sa may hypermarket since malapit lang naman siya dito sa may Homes.
C
Kaya dito na kami dumaan sa palengke, nag-shortcut na since hindi pa naman to naka-close nung time na dumaan kami. Pagdating nga namin dito sa may hypermarket, diretso kami dito sa Abenson. At ito inaalok nila four point seven cubic, nasa thirteen thousand five hundred.
same
Same price naman sila sa may F C Homes, yung seven cubic ay nasa fifteen thousand, tapos sixteen thousand naman yung sa, uh, eight cubic. Kaso nga lang wala talaga silang discount mga Mars, and after two days pa daw yung delivery nito if ever nakukuha kami. Tapos six hundred yung bayad pag pinadeliver dun sa bahay. And then last na talaga, sabi ko, gusto kong puntahan talaga S M Bicutan kasi last time nag-canvas na kami doon, parang feeling ko nasa thirteen thousand lang yata yung, uh, seven cubic doon.
ko ah
Kaso hindi ako sigurado, baka nagbago na yung presyo dahil may discount nung time na yon. Kaya ito, dumaan muna kami dito sa may Lotto outlet, baka nanalo na tayo, hindi pa natin alam, eh milyonaryo na pala tayo.
uh,
<laughs> Pero ayun, wala kaming napanalunan, kaya dumiretso na lang kami dito sa may S M Appliance kasi dito yung mga appliances na talagang hinahanap namin.
and
At flex ko lang, yan pala yung rice cooker na gamit ko na sobrang ganda mga mare.
after
After five hours, mainit pa rin yung kanin mo. At ito, dumiretso na nga ako. At feeling ko talaga mga Mars, tinatawag ako ng Condura na to.
feeling
<laughs> At perfect talaga yung laki nito para sa akin na.
kasi yung laki niya, hindi naman ganun kalaki, hindi na naman ganun kaliit. Saktong-sakto lang siya. Siguro mga nasa five thousand or six thousand na siomai, eh, kasyang-kasya dito.
Shop.
Kaya pinag-usapan na namin ni Papa Chad kung ito na ba yung kukunin na namin o kukunin na ba o hindi pa.
Ito
<laughs> Charot.
Ito yung kanyang price, eh, nasa twenty thousand yung regular price, discounted siya ng fourteen thousand four hundred ninety-five. And then may additional discount pa pala to, five percent dahil weekend kami pumunta dito.
Ng
Every weekend meron silang discount na five percent basta meron kang S M A C card.
first
Kaya for the go na talaga. Kaya iniisip ko talaga, bibili na ba talaga natin to o titingin lang tayo ulit? Kasi parang alam mo yun mga mare, tagal ko talagang gustong bumili na nito kasi madalas eh, kinakapos nga kami sa stocks.
matagal
Gawa nung hindi naman tayo makapag-stocks ng ganun kadami kasi maliit lang naman yung freezer namin sa bahay, yung freezer lang na nasa ref namin.
yan hundred lang yung uh, kasya doon.
Halos nasa one thousand five
Kaya ito na yung matagal kong pinagpipray.
Although
Although hindi naman to namin binayaran ng cash talaga, eh, credit card namin to mga Mars, hulug-hulugan.
sa business kasi kailangan talaga nating sumugal para malaman natin kung saan talaga tayo dadalhin ng ating tadhana. Kailangan natin subukan ng subukan. Baka sakali talaga, di ba mga mare? Wala namang masama kung hulugan or di kaya inutang natin.
Wala
Ang importante is may responsibilidad tayo na kailangan natin siyang bayaran on time mga Mars. Kaya thank you Lord talaga sa lahat ng blessings, biyayang binibigay nyo sa amin at tuloy-tuloy tayo sa pagbebenta ng siomai.
At
At ito yung na-explain na ni Kuya sa amin kung paano yung function. At ayun nga pala yung binayaran namin after sa lahat ng discount sa thirteen thousand seven hundred seventy.
at
Kaya for the go na talaga at nagbook na nga ako ng Lalamove para maiuwi ko na to kasi nasa six hundred pag yung S M yung mag-deliver sa amin. And then sa Lalamove naman ay nasa two hundred seventy yung binayaran ko kasi malapit lang naman to sa amin.
amin.
Yung mga Mars, nung habang sinasakay nga yung ref dito sa sasakyan, eh parang sobrang excited ako na hindi ko malaman kung ano yung nararamdaman ko.
Alam
Basta sobrang saya ko mga mare kasi feeling ko eto na talaga yung pangarap, isang pangarap na natupad mga Mars dahil sa siomai or dahil sa inyong support mga mare, dahil lagi kayong nandyan para bumili ng siomai namin. Sa lahat ng mga nanonood ng vlog namin at nagpa-purchase ng siomai, maraming maraming salamat at shoutout sa inyong lahat. God bless you and more sales sa atin. At eto na nga yung first one thousand na ilalagay natin sa ating freezer, kaya excited na ako. Thank you for watching mga Mars. Ingat kayo palagi.